Sa kaharian ng mga panaginip, natagpuan ni Tomas ang kanyang sarili na naligaw sa isang kaharian ng kababalaghan. Siya ay naglakbay sa mga engkantadong gubat kung saan ang mga puno ay nagkukwento ng mga sinaunang lihim at ang mga ilog ay kumikislap na parang mga di mabilang na diamante. Ang kuryosidad ay nagtulak sa kanya patungo sa isang malaking kastilyo. Ang mga tore nito ay umaabot sa langit. Sa loob, nakilala niya ang isang matandang kuwago na nagsabi sa kanya, "Sa mga panaginip, maaaring makita ang iyong pinakamimithi ng puso. Ngunit maging maingat sapagkat maaari ka ring maligaw." Nagpatuloy si Tomas, na humaling sa isang kislap-kislap na lawak kung saan isang misteryosong anyo ang naghihintay. Ito ay ang Dreamweaver, isang mahiwagang nilalang na maaaring magbigay hugis sa mga panaginip patungo sa katotohanan. "Sabihin mo sa akin, Dreamweaver," tanong ni Tomas. "Paano ko makikita ang daan pabalik sa aming tahanan?" Ngiting Dreamweaver ng may kabaitan. Ang tahanan ay hindi isang lugar, kundi isang damdamin ng pagiging kasama. Upang makabalik, sundan ang landas ng kabutihan at pagkamaunawin. Dahil sa bagong dagdag na determinasyon, sinimulan ni Tomas ang kanyang paglalakbay ng kabaitan, tumutulong sa mga taong nakilala niya sa kanyang paglalakbay. Habang ginagawa niya ito, ang mundo ng panaginip sa paligid niya ay unti-unting nagbago, nagpapakita ng landas pabalik sa katotohanan. Sa paggising, napagtanto ni Tomas na ang tunay na mahika ng panaginip ay matatagpuan sa mga aral na itinuturo nito tungkol sa ating sarili at sa iba. Sumumpa siyang dalhin ang kabaitan na natutunan niya sa kanyang panaginip pabalik sa totoong mundo.